Former The Voice finalist, pumanaw na dahil sa aksidente.
Pinahanga niya at pinabilib ang sambayanang Pilipino dahil sa angkin niyang talento, ngunit lahat naman ay nabigla dahil sa biglaan niyang pagkawala dahil sa isang malagim na pangyayari. Naging malaki ang kanyang partisipasyon sa The Voice Philippines. Dahil sa ipinamalas niyang talento, isa siya sa naging finalist sa Season two ng The Voice Philippines. Marami nga ang napabilib sa kanyang pagiging reggae artist. Dahil din sa husay niya at kakaibang talento ay nakaabot siya hanggang sa finals. Maging ang mga tatlong coaches na sina Lea Salonga, Sarah Geronimo, Bamboo Mañalac at Apl de Ap ay napabilib niya. Ito nga ang rason para makatungtong siya sa final ng nasabing sikat na singing competition. Ngunit ang nakakalungkot at nakakagulat na balita, pumanaw na ang former The Voice finalist, namatay sa isang aksidente ang tinaguriang Bob Marley ng Pinas na si Kokoi Baldo, ngayong araw, alauna ng madaling araw nang mapabalita ang pagpanaw niya. Dahil sa isang trahedya sa daan, sa live report ng News F M Bacolod, ang kilalang famous reggae singer ay minamaneho ang kanyang motorsiklo nang maganap ang aksidente. Ayon sa mga nakasaksi sa aksidente, sinubukan umano ni Kokoi na mag-overtake sa isang pick-up truck, sa isang circumferential road, ngunit nawalan umano ng kontrol si Kokoi, rason upang mawalan ng balanse at matumba ito at umilalim sa truck. Dahil sa malakas na impact, malala ang natamong injuries ng sikat na singer. Dahil sa malala ang natamo nito hindi na nga siya umabot pa sa ospital, dahil sa kalsada pa lang ay talagang nawala na ito ng hininga. Maraming mga netizens naman at mga fans ang sobrang nalungkot sa pagkawala ng sikat na reggae singer, na tinaguriang Bob Marley ng Pilipinas, dahil nga sa biglaang pagpanaw nito na ikinagulat at di inasahan ng maraming madla, lalo na ng kanyang mga solid na mga tagahanga. Sa kabila nito, marami pa rin ang nagpasalamat sa talentong ibinahagi ng reggae singer.
Kakaiba kasi ang talento nito na masasabing pwedeng ilaban sa mga international competition. Sumikat si Kokoi Baldo matapos maging isa sa contestant ng The Voice Philippines noong twenty fourteen, kung saan ipinakita at ipinamalas niya ang kanyang kakaibang reggae style sa pag-awit, at ang kanyang ang di malilimutang performance ay ang kantang One Day. Nag-viral din kamakailan ang version niya ng hit song na Rude. Umani ito ng iba't ibang komento mula sa kanyang mga tagahanga, na talagang bumilib sa kanyang performance. Nakikiramay naman ang lahat sa mga naiwang mahal sa buhay ni Kokoi Baldo.